The Mandate 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
FM Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Apat na katao sugatan sa road rage sa Antipolo. Sospek arestado.
Meron naman dalawa ang patay sa plane crash sa Pangasinan. Ang flying school nagpaabot na ho na pakikiramay sa mga nasawing piloto.
Apat na mga Pinoy dyan sa Myanmar napaulat na nawawala matapos ang magnitude 7.7 na lindol ayon huyan sa DFA.
Ito naman hong Casim, Bacon at iba pang bilihin sa palengke. Abay kasama raw sa mga bagong pangalan na nakatanggap ng confidential funds mula sa OVP.
Ikalawang Duterte arrest inquiry nakatakdang ipagpatuloy ngayong linggo.
At ito naman pong 45 pesos na MSRP sa imported na bigas, epektibo na.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Lunes, mga kabrigada, March 31, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, nauwi sa pamamaril ang isang away trapiko dyan ho sa Marcos Highway, Sitio Kalumpang, Barangay San Jose, Antipolo City, kahapon ho ito.
Ayon kay Antipolo City Police Office Acting Chief Colonel Ryan Manongdo, apat na individual ang nasugatan matapos pagbabarili ng sospek na kinilala lamang na si alias Kenneth, 28 years old, at isang negosyante. Batay ho sa investigasyon, bandang alas 5 ng hapon nang magtalo ang sospek at ang mga biktima sa harap ng isang cafe. Sa gitna ho ng mainitang sagutan, bumunot ng baril ang sospek at pinaputukan ang mga biktima bago tumakas sakay po ang itim na SUV. Sugatan ng apat na biktima na kinilala lamang na sina alias Peter na tinamaan sa ulo, alias Patrick, isang estudyante na tinamaan naman sa kanang braso, at alias Davis na tinamaan naman sa kanyang kanang dibdib habang nagtatangkang umawat. Agad silang isinugod sa ospital para hulapatan ng agarang lunas. Mabilis namang naaresto ang sospek sa border checkpoint sa Masinag, Barangay Mayamot, Antipolo City. Kasalukuyang nasa kustodiya na ho ng Antipolo PNP ang sospek at nakatakdang sampahan ng mga kaukulang mga kaso.
Brigada Balita Nationwide.
Nagpaabot naman ng pakikiramay ang Flying School na magmamay-ari nga ho sa bumagsak na eroplano sa Lingayen, Pangasinan nitong linggo na kinasawi ho yan ng dalawang piloto. Ayon po sa Pilipinas Space and Aviation Academy Incorporated, nakipagtulungan na ho sila sa mga otoridad para imbestigahan ang naturang insidente. Kinumpirma naman ng Civil Aviation Authority of the Philippines na nasa pangangasiwa nga ho ng Pilipinas Space Aviation Academy Incorporated ang bumagsak na eroplano. Sa ngayon, pansamantalang ipinatigil ang pagpapalipad ng mga aircraft ng naturang flying school habang nagpapatuloy ang investigasyon.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, tanggap tayo ng report, apat na mga Pinoy dyan sa Myanmar napaulat hong nawawala matapos ang magnitude 7.7 na lindol ayon huyan sa DFA. Brigada Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Apat na overseas Filipino workers ang iniulat na nawawala sa Mandalay matapos yanigin ng magnitude 7.7 na lindol ang Myanmar noong Biyernes. Ayon kay Department of Foreign Affairs Undersecretary Eduardo de Vega, kabilang sa mga nawawala ang mag-asawang sina Alexis Gail Adalid at Edsel Jess Adalid na parehong guro at naninirahan sa Sky Villa Condominium, isa sa mga gusaling gumuho dahil sa lindol. Ayon sa ina ni Edsel, isa sa mga nawawalang OFWs, wala pa silang natatanggap na kumpirmasyon tungkol sa kalagayan ng kanyang anak at manugang. Nakita umano nila sa isang video ang jacket ni Edsel na nakasampay sa bakal ng gumuhong gusali at may mga taong tumatawag sa kanilang mga pangalan sa gumuhong building. Samantala, may mga ulat na nagsasabing natagpuan na ang mag-asawa at kasalukuyang nasa ospital ngunit hindi pa ito nakukumpirma.
Sa isang abiso, sinabi naman ng Philippine Embassy sa Myanmar na naghahanda na sila upang magpadala ng team sa Mandalay para sa direktang pag-assess at pag-check ng kalagayan ng mga Pilipino sa lugar. Hinihikayat din nila ang patuloy na komunikasyon sa pagitan ng mga Pilipino sa komunidad para sa kaligtasan ng lahat. Ayon pa kay DFA Undersecretary De Vega, wala pang ulat ng mga Pilipinong nasawi dahil sa lindol. Sa huling tala ng mga otoridad, pumalo na sa higit 1,600 ang nasawi sa Myanmar. Patuloy naman ang search and rescue operation sa mga otoridad sa Myanmar at sa karatig bansa na Thailand kung saan naramdaman din ang pagyanig. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mahigit 100 namang tauhan ng pamahalaan na binubuo ng medical and search and rescue teams ipadadala raw ho ng Pilipinas sa Myanmar. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naka-standby na ang mahigit 100 katao na ipadadala ng Pilipinas sa Myanmar upang tumulong sa search and rescue operations at magbigay ng humanitarian assistance sa mga naapektuhan ng malakas na lindol sa bansa. Ito'y makaraang humiling ang Myanmar government sa Pilipinas ng agarang tulong, kabilang ang emergency search and rescue teams na may K9 o SAR dogs, medical assistance teams, gamot, medical equipment, emergency first aid kits, mobile generators, water sanitation kits, solar-powered lights at temporary shelters. Ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, kabilang sa mga ipadadala ang 31 miyembro ng Philippine Emergency Medical Assistance Team mula sa Department of Health. Meron ding tig-iisang Light Urban Search and Rescue Team mula sa Bureau of Fire Protection, Armed Forces of the Philippines, MMDA at Apex Mining Corporation, First Gen Energy Development Corporation SRR Teams na may kabuang 80 katao. Inaasahang magsisimula ang deployment bukas, April 1, at tatagal ng 2 linggo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
O ito mga kabrigada, Casim, Bacon at iba pang bilihin sa palengke kasama sa mga pangalang nakatanggap ng confidential funds mula sa Office of the Vice President. Brigada Haji Kaamiño sa detalye niyan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mula sa Team Amoy Asim, Chichirya at Dudong, inilabas ni House Deputy Majority Leader Paolo Ortega V ang panibagong batch ng mga pangalan na nakatanggap din umano ng confidential funds mula sa Office of the Vice President. Team Grocery ang ibinansag ni Ortega sa mga nadiskubreng benepisyaryo na batay sa Philippine Statistics Authority ay wala umanong official birth, marriage o death records. Partikular na tinukoy ng kongresista ang mga pangalang Sala Casim, Ralph Josh Bacon, Patty Ting, Miko Harina at Beverly Claire Pampano. Ipinunto nito na tila listahan umano ng bibilhin sa palengke o grocery ang isinumite ng tanggapan ni Vice President Sara Duterte sa Commission on Audit. Inaasahang ibubunyag ang sinasabing mga gawa-gawang pangalan sa pag-arangkada ng impeachment trial laban kay Duterte. Iginiit pa ni Ortega na simula pa lamang ito ng mga kakatuwang pangalan dahil marami pa umanong mga hindi totoong tao. Ang kawalan daw ng government-issued records ay nagpapatunay na mayroong sinasadyang gawin ang grocery list upang mailabas ang confidential funds. Hindi na umano ito ang unang beses na may nakitang kakaibang pangalan mula sa acknowledgement receipts at ang nakalulungkot, patuloy pa itong nadadagdagan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
One time, the new Filipino time, 7:12 ng umaga.
Mommy, Daddy, Nay, Tay, One Tahanan Party List para sa aming kinabukasan. 118! 118! 118!
Paid for by Attorney Nathan Oducado, Brigada Complex, San Isidro, General Santos City.
Brigada Balita Nationwide.
Kinwestiyon ni Vice President Sara Duterte ang bilang ng mga ebidensya kaugnay sa umano'y sistematiko at malawakang patayan sa ilalim daw ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon po kay VP Sara, paano raw nagkaroon ng sistematiko at malawakang patayan sa war on drugs kung wala pa nga raw sa 50 ang kinilalang biktima ng Office of the Prosecutor ng ICC. Mababatid na nga ho na ipiniliwanag na ng ICC na kung bakit 43 counts of murders lamang ang inilabas para humagain ng warrant of arrest ng Pre-Trial Chamber 1 ng ICC kay Digong at pwede pa raw itong madagdagan kung lilitisin na ho yung kaso. Sinabi naman ng mga panig ng mga biktima ng EJK na hindi raw kailangan pangalanan ang bawat biktima para mapatunayan ang crimes against humanity na isinampahuyan laban sa dating presidente.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman ikalawang Duterte arrest investigation nakatakdang ipagpatuloy ngayong linggo. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipagpapatuloy na ng Senate Committee on Foreign Relations sa darating na Huwebes ang pagdinig hinggil nga sa naging pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Bagamat kamakailan tumanggi muna ang chairman ng komite na si Senadora Imee Marcos na banggitin ang mga tao o mga ahensyang kanyang imbitahan. Maalala sa naging pagpapresenta ng senadora ng kanilang preliminary report ay iginiit niyang walang obligasyon ang Pilipinas sa International Criminal Court na i-turn over si Duterte. Maliban pa nga roon, marami rin daw silang nakita na ginawang paglabag sa karapatan ng dating Pangulo, katulad na nga lang na hindi pagpayag na mabisita siya ng kanyang immediate family, partikular na ni Vice President Sara Duterte. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Epektibo na nga ho simula ngayong Lunes, March 31 ng 45 pesos na maximum suggested retail price sa kada kilo ng imported na bigas. Ayon po sa Department of Agriculture, ang pagpapatupad ng MSRP sa imported na bigas ay isang hakbang upang mapababa pa ang presyo ho nito sa merkado kasabay ng pagbaba rin ng presyo sa world market. Yan na nga rin ho ay batay din sa desisyon ng Pangulo na bawasan ng taripa mula 35 pababang 15%. Pero sinabi po ni Agriculture ASEC Arnel de Mesa na tinatayang nasa 15% pa lamang ng mga retailer ng imported na bigas sa Metro Manila ang posibleng makasunod dito nga ho yan sa MSRP.
Brigada Balita Nationwide.
Ito namang Walang Gutom Program, palalakasin daw kasunod ng mataas na hunger rate sa bansa. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpapatuloy ang ginagawang pagpapalakas ng Department of Social Welfare and Development o DSWD upang matuldukan ang problema sa kagutuman sa pamamagitan ng Walang Gutom Program o WGP. Ito ay matapos mapag-alaman sa Social Weather Stations o SWS survey na umakyat na sa 27.2% ang rate ng mga pamilyang Pilipinong nakararanas ng involuntary hunger. Ayon kay DSWD spokesperson Assistant Secretary Irene Dumlao, consistent ang ahensya para palawakin ang programa upang mas maraming Pinoy ang makakain. Kasalukuyang nagbibigay ang DSWD ng 3,000 pesos na buwanang food aid sa 300,000 na mga food poor households nationwide na nakatutulong sa nasa 1.5 milyong mga individual. Plano ngayon ng kagawaran na i-expand ang programa at gawing 750,000 na mga kabahayan ang maabot nito pagsapit ng 2027.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita.
Kinumpirma naman ng gobyerno ng United Arab Emirates na binigyan nga ho ng Royal Clemency ang mahigit 115 Filipinos na convicted sa iba't ibang kaso sa kanilang bansa bilang obserbasyon na nga ho yan. Bahagi ho yan ng Ramadan at Eid al-Fitr. Ayon po kay Pangulong Bongbong Marcos, malaki ho yung pasasalamat niya sa UAE President sa ipinagkaloob na clemency sa mga Pilipino. Sinabi po ng Presidential Communications Office na ang Royal Pardon ay simbolo ng mataas na respeto ng UAE government sa ating gobyerno. Hindi nga ho ito ang unang pagkakataon na nagbigay ng clemency ang UAE sa mga Filipino convicts. Noong 2024, nasa 143 rin ang ginawaran ng pardon sa panahon naman ho yan ng Eid al-Adha at 220 naman sa okasyon na tinatawag ho nila bilang National Day.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, nagpaabot naman ang kanyang pagbati si Senador Bong Go para ho sa two-time world champion na si Melvin Jerusalem. Ito'y matapos niyang madepensahan ang kanyang title bilang WBC World Minimum Weight Champion laban ho kay Yudai Shigeoka via unanimous decision sa naging laban ho nila sa bansang Japan. Bilang chairperson ng Senate Committee on Sports, sinabi ho ng senador na saludo siya sa mga atleta kagaya ho ni Melvin at lubos muli niyang pinahanga ang mga Pilipino.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ating health news, kabrigada, ito po mga teenagers na yan ha, mahalaga hong o mahalagang pag-aalaga sa kanilang kalusugan para po maiwasan ang mga malalang sakit sa hinaharap. Ang tamang pagkain, gaya na nga po ng prutas, gulay at mga pagkain mayaman sa protein ay nakatutulong para ho sa pagkakaroon ng sapat na nutrisyon sa kanilang mga katawan. Isa ho yan paalala, kabrigada, mula ho yan sa Standout ES4 Multivitamin Capsule, nakapartner ng mga parents para matiyak na magiging sapat ang nutrisyon ng mga teenagers. Simulan to pa rin ang pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, ang pagkain po ng 3 beses sa isang araw ay tila pangkaraniwan na lamang sa karamihan. Ngunit para ho sa ibang mga pamilya, bihira lamang nila itong maranasan.
Yan pong kwento ng pamilyang Dialod na nakatira ho sa barangay San Jose, General Santos City. Ang mag-asawa hong si Marilyn at Lope ay may 7 anak at ang tanging hanap buhay lamang ho nila ay maging taga-ani ng mais. Ngunit dahil ho sa hirap ng buhay at kakapusan, may mga araw po na isang beses lamang silang kumakain. Ayon pa ho kay Nanay Marilyn, may mga pagkakataon na tanging mangga at saging lamang ang kanilang kinakain para lang hindi ho magutom. Nang malaman naman ng Brigada News FM GenSan at ng One Tahanan ang sitwasyon ng pamilya Dialod, ay agad ho silang nagpaabot ng tulong. Sa tulong po ng ating mabubuting pusong mga listeners ng Brigada at sa tulong mula ho sa One Tahanan, nabigyan ho sila ng bigas at grocery items. Lubos naman itong ipinagpapasalamat ng pamilya Dialod.
Salamat sa One Tahanan ug Brigada.
Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy niyong suporta para tayo ay makatulong. Kasama po ang One Tahanan. Mula po sa Brigada News FM at sa One Tahanan, maraming salamat, Ka-Brigada!
Balita! Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax at Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita sa umaga.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Mula po rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada.
In the heart of changing lives.